Genesis, Kabanatang lima. Ito ang aklat ng mga lahi ni Adam. Nang araw na lalangin ng Diyos ang tao, sa wangis ng Diyos siya nilalang. Lalaki at babae silang nilalang, at sila'y binasbasan, at tinawag na Adam ang kanilang pangalan ng araw na sila'y lalangin. At nabuhay si Adam ng isang daan at tatlumpung taon, at nagkaanak ng isang lalaking kanyang wangis na wahig sa kanyang larawan, at tinawag ang kanyang pangalan na Set. At ang mga naging araw ni Adam, pagkatapos na maipanganak si Set, ay walong daang taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na araw na ikinabuhay ni Adam ay siyam na raan at tatlumpung taon, at siya'y namatay. At nabuhay si Set ng isang daan at limang taon at naging anak niya si Enos. At nabuhay si Set pagkatapos na maipanganak si Enos ng walong daan at pitong taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Set ay siyam na raan at labing dalawang taon, at siya'y namatay. At nabuhay si Enos ng siyam na pung taon, at naging anak si Cainan. At nabuhay si Enos pagkatapos na maipanganak si Cainan ng walong daan at labing limang taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Enos ay siyam na raan at limang taon, at siya'y namatay. At nabuhay si Cainan ng pitumpung taon, at naging anak si Mahalalel. At nabuhay si Cainan pagkatapos na maipanganak si Mahalalel ng walong daan at apat na pung taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Cainan, siyam na raan at sampung taon, at namatay. At nabuhay si Mahalalel ng animnapu't limang taon, at naging anak si Jared. At nabuhay si Mahalalel pagkatapos na maipanganak si Jared ng walong daan at tatlumpung taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Mahalalel ay walong daan at siyam napu't limang taon, at namatay. At nabuhay si Jared ng isang daan at animnapu't dalawang taon, at naging anak si Enoch. At nabuhay si Jared pagkatapos na maipanganak si Enoch ng walong daang taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Jared ay siyam na raan at animnapu't dalawang taon, at namatay. At nabuhay si Enoch na animnapu't limang taon, at naging anak si Metusalem. At lumakad si Enoch na kasama ng Diyos, pagkatapos na maipanganak si Metusalem na tatlong daang taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae.
At ang lahat na naging araw ni Enoch ay tatlong daan at animnapu't limang taon, at lumakad si Enoch na kasama ng Diyos, at di siya nasumpungan, sapagkat kinuha ng Diyos. At nabuhay si Metusalem ng isandaan at walumput pitong taon, at naging anak si Lamech. At nabuhay si Metusalem pagkatapos na maipanganak si Lamech ng pitong daan at walumput dalawang taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Metusalem ay siyam na raan at animnapu't siyam na taon, at siya'y namatay. At nabuhay si Lamech ng isang daan at walumput dalawang taon, at nagkaanak ng isang lalaki. At tinawag ang kanyang pangalan na Noe, na sinabi, "Ito nga ang aaliw sa atin tungkol sa ating gawa at sa pinagpagalan ng ating mga kamay, dahil sa lupang sinumpa ng Panginoon." At nabuhay si Lamech pagkatapos na maipanganak si Noe ng limang daan at siyamnapu't limang taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Lamech ay pitong daan at pitumput pitong taon, at namatay. At si Noe ay may limang daang taon, at naging anak ni Noe si Sem, si Shem, at si Japet.